Good morning sa inyo lahat, mga kaibigan. Tayo ay nag-roving na naman. Dito naman tayo sa may Fiesta Subdivision. Tayo ay nagro-roving. Ito po yung binako rito sa ilog, kaya malinis ang ilog. Ito po, makikita po ninyo. Yan po, Fiesta Subdivision. Yan. Ito naman Camella. Malinis na po rito ang sa daanan namin. Malinis na ang ilog kasi binako na po. Yan o, makikita po ninyo. Magkalapit lang Fiesta at saka Camella Subdivision ito po. Tayo po ay nag-roving na naman. Linggo. Street tayo yung ng duty ngayon. Kita ninyo, mga guys. Lawak ng ano, bundok dito. Pati mga ano pa yun. Linis po lang ang ilog na ngayon, oh guys. Dahil lininis po yan kasi parati na ulan, nagbabara dito ang ano kasi puro damo dati yan na ilog, ngayon malinis na. Ito guys, ah. Kita ninyo, tayo po ay nag-roving lang. Nakabike lang ako. Ito, makita ninyo guys. Bahay po yan ng mga Fiesta Subdivision na papuntang bundok. Yan, oh. Tayo ay dito tayo nakaposting sa model house. Lapit tayo sa may model house na naman. Ito po. Yan po ang Camella. Ito, tatayo pa ito ang mga bahay na yan. Ganun lawak. Hanggang dito lang aking video, mga guys. Pa-support naman sa aking YouTube channel, Striker Guard Vlog. Maraming salamat sa inyong lahat.